May mga umaga na tila isang gawa ng lakas ng loob ang gumising. Kapag idinilat mo ang iyong mga mata, mayroon kang nararamdamang hindi nakikitang bigat sa iyong dibdib, isang pagkabalisa na pumapasok sa iyong unang paghinga. Kahit na pumapasok ang sikat ng araw sa bintana, tila nananatili pa rin ang dilim sa iyong kalooban. Baka ngayon ay naroroon ka sa tahimik na lugar na iyon kung saan hindi sapat ang mga salita at halos hindi na makakaya ng iyong puso na tumibok ng malakas. Hindi ka nag-iisa sa damdaming iyon. Ito ay isang espasyo kung saan maraming tao ang gumigising na may pagkabalisa na umiikot sa kanilang isipan at ang kanilang kaluluwa ay pagod na sa paghahanap ng mga sagot na hindi dumarating. Sa sandaling iyon, kapag tila walang katiyakan ng lahat at sinisikap ng pagdududa na sakupin ang iyong mga iniisip, gusto kong malaman mo na ang salitang ito ay hindi dumating ng hindi sinasadya. Ito ay isang bulong ng kapayapaan na pumapatid sa panloob na ingay at nag-aanyaya sa iyo na huminto, huminga ng malalim at kilalanin na may nakakakita sa iyo, may naglalakad kasama mo kahit na hindi mo ito laging nararamdaman. Ang Salmo twenty-three, ang isa na napakaraming beses mong narinig ng hindi lubos na nauunawaan, ngayon ay nagiging isang buhay na pangako, isang parola sa gitna ng hamog. Ang, ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako kukulangin, ay hindi lamang isang magandang taludtod. Ito ang tinig ng pastol na nakakaalam ng iyong daan, na naghanda na sa bawat hakbang, na nasa harapan mo, nagbubukas ng mga landas kung saan mayroon lamang kawalan ng katiyakan. Marahil marami ang tahimik na nagdarasal, natatakot na ang kanilang mga salita ay mawala sa kawalan, nagdududa kung mayroon talagang nakikinig, kung mayroon talagang nagmamalasakit. Ngunit ang salmong ito ay isang tugon, isang espiritual na yakap na umaabot sa umaga para sa mga naghahanap ng direksyon, sustento at malalim na kapayapaan bago harapin ang araw. Hindi mo kailangang malutas ang lahat o maging malakas ngayon. Ang imbitasyon ay magsimula malumanay na sumuko, ibigay ang kontrol at hayaan ang katotohanang iyon na pumasok sa iyong kaluluwa. Ngayon maaari mong pagpasyahan na ang panalangin ito ang magiging kanlungan kung saan nagpapahinga ang iyong espiritu, kung saan nakakahanap ang iyong isipan ng kalinawan at kung saan tumatanggap ang iyong puso ng katiyakan na hindi ka nag-iisa. Habang naghahanda ka na buksan ang iyong mga mata sa mundo, inaanyayahan kitang gumawa ng isang maliit na gawa ng pananampalataya, isang simpleng kilos na nagsasalita sa langit. Isulat sa mga komento ng buong puso, Ngayon, uunahin ko ang Diyos. Hayaang hindi lamang ito isang parirala, kundi ang deklarasyon na nagsisimulang magbago sa iyong araw mula sa loob. Hayaang ito ang unang hakbang para ang bawat pag-iisip, bawat salita at bawat aksyon ay mapuno ng presensya ng pastol na gumagabay, naglalaan at sumasama. Dahil ngayon hindi ito isang ordinaryong araw. Ngayon ang araw kung saan ang iyong kaluluwa ay maaaring magsimulang magtiwala, magpahinga, makaramdam na pinangangalagaan at makaramdam na kahit sa gitna ng bagyo, mayroong landas ng liwanag na espesyal na iginuhit para sa iyo. Mayroong pakiramdam ng kawalan kapag gumigising, isang kawalan na minsan ay hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang tahimik na damdamin na may mahalagang nawawala, kahit na tila nasa ayos ang lahat sa paligid. Ang kape ay nakahanda na. Ang bahay ay tahimik, nagsisimula ang araw, ngunit sa loob mo, nananatili ang butas na iyon. Hindi lamang ito isang material na kakulangan, ito ay isang malalim na pananabik, isang pangangailangan ng kaluluwa na naghahanap ng kahulugan, pagmamahal, aliw at pananampalataya. Dumating ang Salmo twenty-three ngayon bilang tugon sa kawalang iyon. Hindi lamang ito nagsasalita tungkol sa paglalaan, kundi tungkol sa kapunuan ng katiyakan na sa gitna ng tila kakulangan, mayroong isang pastol na naglalaan kung ano ang hindi mo kayang abutin ng mag-isa. Minsan naniniwala tayo na nagtatagal ang Diyos, na malayo ang kanyang tulong, na ang mesa ay walang laman o na ang tinapay na inihanda niya ay nawala sa daan. Ngunit alam ng pastol ang bawat sulok ng iyong kaluluwa, bawat lugar kung saan nararamdaman mo ang ginaw o kalungkutan, bawat hindi nakikitang laban na tahimik mong nilalabanan. Ang paglalaan ng Diyos ay hindi laging nakikita ng mga mata, hindi laging nararamdaman ng kasing bilis ng nais natin, ngunit naroroon ito, matatag, patuloy, naghihintay na kilalanin mo ito. Minsan naghahanap ka sa maling mesa, sa mga anino ng sarili mong mga pagdududa, kapag sa katotohanan inilagay na niya ang pagkaing kailangan mo sa harap mo. Tingnan ang iyong sarili ngayon, maging tahimik at makinig. Hindi ito tungkol sa pag-iipon pa, kundi sa pagbubukas ng iyong mga mata sa kung ano na ang mayroon ka at hindi mo pa napapahalagahan. Ang nakatagong regalo sa pang-araw-araw na buhay, ang pag-ibig na bumabalot sa iyo kahit na hindi mo ito napapansin, ang pag-asa na isinisilang sa gitna ng pagkapagod. Isulat sa isang papel, sa iyong isipan o sa iyong puso kung ano ang nararamdaman mong nawawala sa iyo at magdasal ng taimtim, humihingi ng katalinuhan, humihingi na mabuksan ang iyong espiritual na mga mata upang makita ang paglalaan na inilagay na ng Diyos sa iyong daan. Mayroong oras para sa paghahanap at isa pa para sa pagkilala. Dumarating ang kapayapaan kapag tumitigil ka sa desperadong paghahanap at nagsisimulang tanggapin ang hindi nakikitang kasaganaan na nagtataguyod na sa iyo. Hayaang punuin ka ng katotohanan ito. Hindi ako kukulangin, hindi dahil perpekto ang iyong mga kalagayan, kundi dahil ang pastol ay kasama mo, dahil kung saan may dilim, siya ang liwanag na hindi namamatay. Kung saan may takot, siya ang kanlungan na yumayakap. Kung saan may kawalan, siya ang kapunuan na pumupuno. Panginoon, ipakita mo sa akin kung ano na ang inilagay mo sa harapan ko. Ipakita mo sa akin ang tinapay na inihanda mo upang pakainin ang aking kaluluwa, ang kamay na humahawak sa aking daan, at ang kapayapaan na lumalagpas sa lahat ng pag-unawa. Ngayon binubuksan ko ang aking puso upang tanggapin ang iyong paglalaan, upang iwanan ang pagkabalisa ng kakulangan, upang magpahinga sa iyong walang katapusang pangangalaga. Dahil sa iyo, natagpuan ng aking kaluluwa ang hindi kailanman maaalis sa akin. Hindi ako kukulangin. Madaling maniwala na alam natin ang daan dahil marami na tayong beses na dinaanan ito. Gayunpaman, may mga umaga na tila pagod ang isipan, tila malabo ang lohika at hindi makahanap ng katiyakan ng puso. Ang tahimik na pagkakamali ay ang pagtitiwala lamang sa sarili nating lakas, sa pagsisikap na gabayan ang araw gamit ang isipan at iiwan ang banayad at makapangyarihang paggabay ng pastol na naglalakad sa ating tabi. Ang talatang ito ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa tuwid na mga landas. Ito ay isang panawagan na umasa, na bitawan ng kontrol at magbukas ng espasyo para sa panloob na tinig na nakakaalam, na nakakakita ng higit pa, na nakakaalam kung kailan hihinto at kailan susulong. Ilarawan sa isip na nagsisimula kang maglakad sa isang hindi pamilyar na lungsod na may lumang mapa, isa na hindi nagpapakita ng mga bagong kalye, ang mga shortcut na nabuksan na o ang mga balakid na humaharang sa daan. Kung walang updated na G P S, madaling maligaw, mabigo at makaramdam na hindi ka umuusad. Ganyan ang buhay kapag nagtitiwala lamang tayo sa ating lohika o sa ating mga nakaraang karanasan nang hindi nakikinig sa tinig ng banal na espiritu na siyang banal na G P S na laging makakagabay sa iyo kahit na hindi mo nauunawaan ang patutunguhan. Bago ka madala ng rutina, Bago punuin ng ingay ng araw ang iyong mga iniisip, buksan ang iyong kaluluwa. Mayroong sagradong espasyo sa umaga, isang tahimik na sandali kung saan ang isang simple, malalim at taimtim na panalangin ay maaaring baguhin ang takbo ng iyong buong araw. Ang panalangin iyon ay hindi nangangailangan ng masalimuot na mga salita, tanging isang buntong hininga na nagsasabing, gabayan mo ako kahit na hindi ko nauunawaan kung saan ka pupunta. Hindi kinakailangan na maunawaan ang lahat, kundi magtiwala lang. Ang pananampalataya ay ang paggawa ng isang hakbang pasulong kahit na sa kawalan ng katiyakan. Habang binibigkas mo ang panalangin iyon, maramdaman mo kung paano hinahawakan ng isang hindi nakikitang kamay ang iyo, kung paano gumaan ang bigat ng pagdududa, at kung paano nagsisimulang punuin ng katahimikan ang lugar kung saan dating may pagkabalisa. Hindi ka nag-iisa kahit na mukhang walang katiyakan ng daan. Naroroon ang pastol, handang itama ang iyong direksyon, ituwid ang iyong mga hakbang, at akayin ka sa mga landas ng katuwiran, hindi dahil palagi itong madali, kundi dahil humahantong ito sa ganap na buhay na tanging siya lang ang makakapag-alok. Ang paglalakad sa ilalim ng kanyang paggabay ay ang pagtanggap na ang tunay na direksyon ay hindi laging tumutugma sa ating mga plano, ngunit laging humahantong sa isang ligtas na lugar. Hayaang manahan ang tiwalang ito sa iyong puso ngayon. Huwag umasa lamang sa iyong sariling pag-iingat. Hayaang hawakan ng pastol ang timon at akayin ka ng may kahinahunan, kahit na ang patutunguhan ay nakatago sa hamog ng misteryo. Gabayan mo ako kahit na hindi ko nauunawaan kung saan ka pupunta. Gabayan mo ako. May mga umaga na gumigising ang katawan, ngunit pagod pa rin ang kaluluwa, pagod sa hindi nakikitang mga laban na hindi napapawi sa simpleng paglipas ng panahon. Hindi lamang ang pagtulog ang kulang, kundi ang kapayapaan, ang malalim na kapahingahan na nagpapatahimik sa panloob na bagyo, na nagpapagaling sa puso at nagpapanibago ng lakas upang magpatuloy. Nag-aalok sa atin ang salmo ng isang mapagmahal na imbitasyon, isang malumanay na utos na bumabalot sa espiritu. Hayaan mo akong akayin kita sa kapahingahan na nakalimutan na ng iyong puso. Hindi ito isang pahintulot, kundi isang panawagan mula sa pastol na gustong akayin ka sa mga luntiang pastulan na iyon kung saan tila mas magaan ang buhay at ang katahimikan ay nagiging isang nahahawakang kanlungan. Ilarawan sa isip mo sandali na sinusubukan mong tumakbo ng walang oxygen, na pinipilit mo ang iyong katawan na sumulong ng hindi napupuno ang iyong mga baga.
Ganyan ang buhay ng walang espiritual na kapahingahang iyon. Naipon ang pagkapagod, lumalaki ang pagkabalisa at tila walang katapusan ang pakiramdam ng pagkaubos. Ngunit kapag pinahintulutan mo ang iyong sarili na huminto, kapag nagpasya kang magtiwala at sumuko sa paggabay na iyon na nakakaalam kung ano ang kailangan mo, ang iyong kaluluwa ay nagsisimulang huminga muli. Ang bagong hanging iyon ay ang kapayapaan na tanging Diyos lang ang makakapagbigay, isang kapahingahan na hindi nakasalalay sa panlabas na mga kalagayan, kundi sa presensya mismo ng pastol sa iyong buhay. Ang katahimikan ng umaga ay maaaring isang sagradong gawa, isang espasyo kung saan tumatahimik ang ingay at nagbubukas ang daan para sa malalim na koneksyon sa manlilikha. Ang limang minuto ay maaaring tila maikli, ngunit para sa kaluluwa ang mga ito ay isang oasis kung saan nagpapanibago ang lakas at nagsisindi ang pag-asa. Sa mga sandaling iyon, nang walang pagmamadali o mga abala, nakakahanap ang iyong mga iniisip ng isang daluyan upang dumaloy ng tahimik at ang pananampalataya ay nagiging isang angkla na nagpapatatag sa iyong espiritu laban sa anumang bagyo. Ngayon, sa katahimikang ito, maaari mong ulitin ng buong puso. Ngayon hindi ako tumatakbo, nagpapahinga ako sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagsuko sa pagiging pasibo, kundi tungkol sa pagsuko sa banal na ritmo na nakakaalam kung kailan susulong at kailan hihinto. Ang kapahingahang iyon ay ang sariwang hangin na hinihintay ng iyong kaluluwa, ang tahimik na lakas na naghahanda sa iyo na maglakad ng may panibagong sigla. Hayaang samahan ka ng katotohanang ito na ang kapahingahang ito sa mga luntiang pastulan ay ang iyong patuloy na kanlungan, at sa bawat pagsikat ng araw ay maramdaman mo ang katiyakan na hindi ka nag-iisa na naglalakad, kundi sa ilalim ng mapagmahal na pangangalaga ng siyang laging nagbabantay sa iyo. May mga sandali na ang takot ay nagiging isang anino na bumibigat sa dibdib mula pa sa pagsikat ng araw. Isang tahimik na takot na nagpapaparalisa, na bumubulong ng mga pagdududa at nagpinta ng mga senaryo ng pagkawala at sakit sa isipan. Ang lambak ng anino ay hindi isang malayong lugar. Ito ang panloob na dilim na nananahan kapag ang hinaharap ay tila walang katiyakan, kapag ang mga laban ay tila imposible at ang kalungkutan ay nararamdamang mas malalim. Ngunit sa gitna ng lambak na iyon, mayroong isang hindi mapag-aalinlanganang kasama, ang pastol na hindi umaalis, na naglalakad kasama ka kahit na tila mailap ang liwanag. Ang pagkilala sa lambak ay isang gawa ng lakas ng loob.
Hindi ito tungkol sa pagtanggi sa takot o sa kahirapan, kundi tungkol sa pagpapangalan sa mga ito ng may katapatan at pagbubukas ng espasyo para sa presensya na nagbibigay ng kapayapaan. Maaaring mahaba ang anino, ngunit mas malakas ang liwanag ng pastol. Hindi ka nag-iisa na naglalakad, kahit na nagiging madilim ang daan at hindi sigurado ang mga hakbang. Ang kanyang anino ay isang kanlungan, isang balabal na nagpoprotekta at sumasama, na nagtataguyod kapag nanghihina ang lakas at gumagabay ng may pag-ibig patungo sa labasan. Sa katahimikan ng umaga, maaari mong maramdaman ang bigat ng takot na iyon, ngunit maaari mo ring bigkasin ang katotohanan na pumapatid sa mga tanikala, kasama kita. Hindi mahalaga kung anong lambak ang tatahakin mo. Ang presensyang iyon ay pare-pareho, matatag at puno ng mga pangako. Ang liwanag ay hindi nawawala dahil mayroong mga anino. Sa halip, ito ay sumisikat ng mas matindi upang liwanagan ang iyong landas at palayasin ang takot. Kahit na magsimulang madilim ang araw, hindi ka mag-iisa na maglalakad. Hayaang maging mantra ang pagpapatunay na ito para sa iyong espiritu. Kahit na subukang pigilan ka ng takot, kahit na palibutan ka ng kawalan ng katiyakan, mayroong kamay na hindi bibitaw sa iyo. Ang kamay na iyon ay sa pastol na gumagabay sa iyo, na nakikipaglaban para sa iyo at nag-aanyaya sa iyo na sumulong ng may tiwala, hakbang-hakbang patungo sa kapayapaan na tanging siya lang ang makakapag-alok. Walang lambak na makakapawi sa kanyang liwanag, ni anino na makakapagtago sa kanyang pag-ibig. Ngayon, sa gitna ng iyong mga takot, tandaan na hindi ka nag-iisa. Sa katahimikan ng umaga, ang isipan ay maaring maging isang tahimik na larangan ng digmaan. Ang mga iniisip ay paulit-ulit na parang mga eko na hindi makahanap ng kapahingahan. Ang pagkabalisa ay bumubulong ng mga pagdududa. Ang pagkakasala ay nananahan na parang isang hindi nakikitang bigat. At ang isipan ay nagiging isang mahina na lugar para sa pagkalito at takot. Ngunit sa gitna ng panloob na ingay na iyon, naroroon pa rin ang pastol, pinahiran ng layunin na protektahan, pagalingin at punuin ng katotohanan ang bawat sulok ng iyong pagkatao. Ang langis na ipinapahid ng pastol sa ulo ng kanyang mga tupa ay isang hadlang laban sa mga insekto at mga sugat, isang nahahawakang proteksyon upang panatilihin silang malusog at malakas. Ngayon, ang pagpapahid na iyon ay isinasalin sa isang espiritual na pagpapala, isang banal na proteksyon na nagbabantay sa iyong isipan mula sa lason ng kasinungalingan, mula sa pagkasira na dulot ng mga negatibong iniisip.
at mula sa pagkabalisa na nagnanakaw ng kapayapaan. Hindi ka nakalaan na mag-isa na labanan ang mga panloob na pag-ataking iyon. Mayroong proteksyon na nanggagaling sa itaas, isang pagpapahid na bumabalot sa iyo at nagpapalakas sa iyo. Sa katahimikan ng umagang ito, may kapangyarihan sa pagdeklara ng mga salita na nagpapatunay sa iyong kanlungan. Sa paggising, ulitin sa iyong puso at sa iyong isipan, ang aking isipan ay hindi magiging larangan ng kaaway. Ngayon, tumatanggap ako ng pagpapahid ng kapayapaan. Sa bawat pagkakataon na subukang salakayin ng isang mapanghimasok na pag-iisip ang iyong katahimikan, bumalik sa pagpapatunay na iyon na parang nagtataas ng isang hindi nakikitang ngunit makapangyarihang kalasag. Ang pagpapahid na iyon ay hindi lamang isang patula na imahe, ito ay ang espiritual na realidad na nagpapatatag sa iyo at gumagabay sa iyo patungo sa katahimikan. Hayaang dumaloy ang banal na proteksyong ito sa iyo, na ang bawat salita ng kapayapaan ay palayasin ang pagkabalisa at ang espiritual na langis na bumabalot sa iyong isipan ay magpaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa panloob na laban na ito. Pinangangalagaan ng pastol ang bawat bahagi mo, kasama na ang iyong mga iniisip, at nag-aalok sa iyo ng isang kanlungan kung saan makakahanap ka ng katahimikan, kalinawan at lakas upang harapin ang araw ng may panibagong tiwala. May mga umaga na tila mas malakas ang bigat ng nakaraan kaysa sa pag-asa ng kasalukuyan. Gumigising ka na may nakaugat na pagkakasala na parang bawat pagkakamali, bawat pagbagsak, bawat salitang sinabi o hindi sinabi ay sumusunod sa iyo na parang isang hindi mapag-aalinlanganang anino. Paulit-ulit na sinasabi ng panloob na tinig na hindi ka karapat-dapat pa, na minarkahan ka ng iyong mga pagkakamali, na ang pagpapatawad ay isang luho na hindi na para sa iyo. Ngunit nagdadala ang Salmo twenty-three ng isang malalim at nagpapalayang katotohanan. Ang kabutihan at awa ng Diyos ay walang petsa ng pag-expire. Hindi alam ang mga hangganan o kondisyon at nagpapanibago sa bawat pagsikat ng araw, tulad ng araw na muling sumisikat pagkatapos ng pinakamahabang gabi. Ang awang iyon ay isang buhay na agos na humahabol sa iyo, hindi para parusahan ka, kundi para balutin ka ng walang kondisyong pag-ibig upang pagalingin ang mga sugat na hindi nagawang isara ng panahon. Kahit na nararamdaman mo na tinutukoy ka ng iyong nakaraan, na ang mga tanikala ng pagkakasala ay nagtatali sa iyo, Ngayon ay maaari mong tandaan na ang biyaya ng Diyos ay sumusunod sa iyo, na ang kanyang pag-ibig ay hindi napapagod o nauubos. Hindi ka sinusundan ng iyong mga pagkakamali, kundi ng awang iyon na umaabot sa iyo sa sandaling kailangan mo ito. Marahil ngayon ay may mga iniisip na nag-aanyaya sa iyo na sumuko, na nagpapapagduda sa iyong halaga at sa posibilidad ng isang bagong simula. Ngunit tulad ng araw na nagliliwanag anuman ang dilim ng gabi, ang kabutihan ng Diyos ay muling isinisilang sa iyong buhay araw-araw, nagpapanibago ng pag-asa at nagbubukas ng mga daan kung saan tila wala. Maaari mong ibigay sa panalangin ang mga pagkakasala na bumibigat sa iyo, kilalanin ang mga ito at bitawan ang mga ito habang binibigkas mo ng may pananampalataya, sinusundan mo ako ng may awa. Hayaang ang pagpapatunay na ito ay maging isang balsamo para sa iyong kaluluwa. Hindi ka bilanggo ng iyong nakaraan, kundi tagapagmana ng isang awa na hindi kailanman nauubos. Sa katotohanan iyon, ang iyong puso ay makakahanap ng kapahingahan at lakas upang sumulong, alam na, kahit na mahirap ang kahapon, ngayon at magpakailanman ay naglalakad ang Diyos kasama ka, binabalutan ka ng kanyang malawak at nagpapanibagong pag-ibig. Ang Salmo twenty-three ay hindi lamang tula. Ito ay isang gabay para sa sinumang nangangailangan ng tunay na direksyon bago harapin ang araw. Kung saan may kawalan ng katiyakan, gumagabay ang pastol. Kung saan may kawalan, naglalaan siya. Kung saan may dilim, naglalakad siya kasama ka. Ngayon, ipinaalala sa iyo ng salitang ito na hindi ka naliligaw. Ang Diyos ay nauna na sa iyo. Isulat sa mga komento, hindi ako kukulangin, at gawin itong panalangin sa iyong buhay, iyong pamilya at iyong araw. Nagsisimula ang araw na ito na may pangako na dumadaan sa panahon at umaabot sa iyong puso na may parehong lakas ng sikat ng araw sa umaga. Ang salita ng pastol na nangangalaga sa iyo ay hindi lamang isang simpleng aliw. Ito ay isang panawagan na kilalanin na walang mas malaking lakas kaysa sa siyang gumagabay at naglalaan mula pa sa pagsikat ng araw. Ang Salmo twenty-three ay isang sagradong landas na nag-aanyaya sa iyo na magtiwala sa banal na providensya, sa mapagmahal na pangangalaga na sumasama sa bawat hakbang, sa katiyakan na hindi ka kukulangin dahil ikaw ay kanyang minamahal na tupa. Kapag tila walang katiyakan ng araw, kapag ang daan ay tila puno ng mga anino at pagdududa, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang pastol ay nasa harapan, nagbubukas ng mga pinto, nag-aalis ng mga balakid at naghahanda ng lupa upang sumulong ka ng may katiyakan. Kung saan may kawalan, dumarating ang kanyang paglalaan, hindi laging sa paraan na inaasahan mo, ngunit laging sapat, laging nasa oras. Kung saan may dilim, ang kanyang presensya ay sumisikat na parang isang liwanag na hindi kailanman namamatay, na nagliliwanag sa iyong kaluluwa at nagpapalayas ng takot. Sa umagang ito, kapag natagpuan mo ang iyong sarili sa gitna ng rutina, sa init ng mga hamon o sa katahimikan ng iyong mga iniisip, hayaang ang salitang ito ay maging isang angkla para sa iyong kaluluwa. Hindi ka naliligaw, hindi ka isang barko na nawawala sa dagat. Ginagabayan ka ng may katumpakan at pag-ibig at ang iyong kwento ay nasa ligtas na mga kamay. Maaari kang magtiwala, magpahinga at sumulong dahil hindi ka kailanman iniiwan ng pastol. Hayaang maging panalangin ang mga salitang ito, isang malalim na pangako sa iyong sarili at sa Diyos. Hindi ako kukulangin. Hayaang ang pariralang ito ang maging echo na nagpapalakas sa iyong pananampalataya, na nagpapaalala sa iyo na ang bawat araw ay isang pagkakataon na maglakad sa ilalim ng kanyang pangangalaga. At habang ginagawa mo ito, ibahagi ang katotohanan ito, mag-iwan ng isang amen sa mga komento at tandaan na ang komunidad na ito ay naglalakad kasama ka, nagkakaisa sa pag-asa at tiwala sa pastol na hindi kailanman nabibigo.